Na ito ay media. Sigo, sigo. Yun oh. Yan. Yun, what's up mga kasoyo? Magandang hapon na po sa atin. Pero ito ay mapapa-upload natin na umaga. So ulit tayo ng isang araw. Yan po ay petsa 6 ng September. So mapapa-upload natin to ng kuan ng September 7. So yun. Dala ulit tayo dito mga kasoyo sa malaking bangka kung ano nang update dito. So yun nga pala. Shout out sa ating mga katamsak dyan. Katamsak po ng ating video. Maraming salamat po. At tingnan po natin kung ano na pong update dito. Ay nagkuha na. Paparka na. Nagdidingding ang mga kasoyo. Pwede na ang mga ididingding oh. Nakalatag na ang mga plywood. So ang kapal nitong plywood na ito ay media. Media. Media ang kapal. Yung iba ay, oh, ba't may marong manipis? Yung iba ay manipis. Kaya tayo, kaya tayo. Malamang narito yung mga yan. Narito yung mga gamit ay. Sana? Wala si pare. Ya. Ya, Donis. Nag-alis? Ah, nakain pa. Yun yun. Tapos na rin, oh. Oh, ito pala. Kilo na. Wala na ito, pare. Oh, pare. Shout out. Umpisa na kayo magdingding.
Ano? Tabas ka na ng kuwan. Bago magkano na ipagpuputulin mo na muna. Kaya tabasin mo na lang muna ng tabasin lang.
Ayun.
Ay, patay tayo dyan.
Okay.
Muntik na wala dali naman ako doon.
Ano, may dingding na dyan?
Shout out.
Shout out dyan, mga kasuyo. Ayan oh, ito pala yung kapitan.
Kapitan.
Segunda kapitan.
<laughs> Segunda kapitan.
<laughs> Ayan oh. Aba, meron na.
Meron na.
Mabilis lang ang magparka kaysa magtapal ng foam ano. Mas matagal ang foam.
Yung talagang matagal.
Mabusisi. Bukod dun sa pagtatanggal ng mga sticker, ay sa pagtatapal pa, sinusukat pa yan isa-isa. Kaya nakailang araw din mga kasayo, halos parang kwan din. Simula nung naumpisahan ito, parang mga isang linggo din.
Diyan mo na isa sa
Isang linggo ang pagtatapal. Kaya ito, bayri na. May tapal na kagad ang itong unang butas. Mabilis. Mamaya sinusukatan lang ni Utoy yung kuwan mga kasoyo, yung plywood. Ang kapal ng plywood na tinapal. Ayan. Medya na, medya.
Yan.
Kapal. Talagang. Ipupunuin pa ng kuwan ito. Pupunuin pa to ng masilya na epoxy. Iya, kakapalalo. Talagang titibay. Malupiton talaga si paring Adonis. Oh. Ya, lalim nito.
Lampas tao.
Baka ito ay mga 50 bloke.
Dalawang tao.
Ano kaya?
Meron, meron, meron.
Kasya no?
Baka nasa 60.
Mga 60 itong isang butas na ito. Aba, lalim nga naman mga kasuyo.
Apat ito eh, apat.
Oh. Ha?
Apat na bodega, ikakarga ito ng mga 200.
Maaari nga. Ay malamang siguro yung isang butas yan hindi kakargahan. Kay kung bukod lang siguro pag may storage pa sa ibabaw,
Saka may fiber pati ito.
may fiber pa sa hulihan.
May fiber sa ulian.
Ta! Karami nitong karga mga kasuyo. O kung talagang maraming storage talaga ang bangka mga kasuyo. O kung gawa ng marami nagtatanong din kung aling mas malaki. Yung Iris J ba o ito? Sabi ko mas malaki yung Iris J.
Mas malaki yun.
Mas malaki. Sila nga lang ay nagkakarga lang ng mga 130, 140.
Sakto wala.
Oo, saktuhan laang. Pero dito, estimated na nasa 200 bloke ng kargada. Pero mas malaki yun mga kasuyo. Ito lang kasi, bago ay, saka Maraming kabubutas at maluwang ang storage. Ang RSD kasi, nakuha na rin yun ng fiber. Kaya bumigat. Kaya alalay na lang din sila sa kuhan sa karga. Kaya ganun yung sitwasyon na magkaiba ang karga. Malalaman naman natin ito mga suyo pag nangarga ito. Kulang bloke ang kinakakarga nila nito pag ito'y matapos.
Tubig.
Isang diretso nga pala ito. 8.
Taas mo na sa huli, hindi nalaruan ng mga.
Ang sahig niyan dito mga kasuyo ay ito na. Itong inaapakan ko. Lapad pala ng sapatos nito oh. Simula hanggang doon. Lapad. Ayan na. Ayan, si Busing. May-ari nito mga kasuyo. Tulong-tulong na para mapabilis. Yung makina mo boss, hindi mo pa kukunin. Yung makina mo, hindi pa kukunin.
Hindi pa, wala ay, di-deliver na ba sa isang araw daw.
Ah, sa isang araw, di-deliver. Yun, abangan natin yung mga kasuyo.
Eh, mga 3 araw daw bago simula ngayon.
Oh, 6WF1 ba ka? Yeah.
Daw, kwan.
Talaga kayo. Talagang. Yan ang anak ni Pare Adonis.
Makakuha na yan. Karga na lahat.
Ito yung tagapagmana.
Kaya ko sa'yo.
<laughs> Tagapagmana ng anting-anting ni Paring Adonis. <laughs>
Ano pala sa kabila? Walo-walo pala isang butas.
Parang sinukat ha eh.
Sinukat. Sinukat na eh.
Ah, lagi ng mga moves.
No! Yan! Ha? Ha? Ha?
Nandiyan si Ricky.
Anong abot itong kwan?
Cleaner.
Cleaner?
Nandiyan baga? Ay, uy, ate cleaner na.
Oh, ito. Cleaner, narito yung cleaner. Ah. Kabuk. Nalipad. Lumakas na naman ang hangin, oh. Sumasko na naman yata ito, mga kasoyo. Sumasko na naman. Ah. Lakas ng ulan. Ano? Parating ng ulan.
Gapang na, gapang. Takbo na.
Una sa ilog na naman.
Sigo, sigo. Yun oh. Yan. Parang na ulan mga kasuyo. Batsin na rin tayo. <laughs> Wala, salamin mo tayo. Oh. Yun. Si paring Adonis nagkuha mga kasuyo doon sa kanyang motor. Pinapaayos lang. Kaya tamang silip lang muna tayo ngayon. At meron pala akong ikikwento sa inyo ang aming pinag-usapan ni paring Adonis. Bali, payag siya mga kasuyo na yung kanyang bangka bibenta niya ng 1M, pero sila na magtuloy dun sa buyer kasi meron nakausap na. Ano yan? Ba, soft drinks ah. <laughs> Anak ni paring Adonis mga kasuyo. So, yun mga kasuyo. Napag-usapan namin kasi pinapatanong nga ni Dong Edwin Official na kung pwede 1.3M. Ay hindi na raw po niya kayang ibigay sa 1.3M kasi kinikwenta na niya yung magagastos doon sa Baltic, sa Palo, sa Palangoy. Ayan. Payag siya sa 1M. Basta tayo yung bibili, sila na bahala magtuloy doon sa Paltic, Palo, Palangoy at saka sa storage. Oo. 1M ang kuha niya, ang kanyang benta. Kasi may tumingin na rin mga kasuyo, bali dalawa na ang tumingin. Yung isa ay desidido na yata, pero di ko lang alam kung kailan magkabayar. Paunahan na lang daw po. Paunahan na lang daw kung sinong mauuna. Kaya Dong Edwin Official, shout out sa'yo. Kung interesado ka, hulugan mo na kagad ng 1M kung payag ka doon sa 1M. Pero pagka gusto mo i-finish na, Na may palo, palangoy, paltik, doon sa 1.5 M sila magtutuloy. Oo. Pero pag papayag ka ng kuan ng 1M na kayo na rin ang magtutuloy, yung 500,000 pwede na yon. May storage ka na nun, may pang storage ka na. Tsaka paltik, palangoy, yan, kompleto yon. Makina na lang ang problemahin mo, tsaka kuan. Pwede na. Kaya unahan mo kagad para makuha mo yung bangka ni Paring Adolis, sayang din. Kasi meron nang tumitingin, dalawang buyer na. Ay yung isa daw ay desidido, ewan ko lang kung magbabayad bukas. Ito i-upload ko kaagad para malaman mo, Dong Edwin Official. So yun lang. Message ka lang dito sa comment section kung interesado. 1.5M or 1M. Sa 1M kayo magtutuloy. Sa 1.5 1.5M si paring Adolis magtutuloy. So yun lang. Thank you for watching.